Oh, may itlog.
Ayan na, dito ako sa ano sa likod bahay namin at mangunguha kami ng mga gulay kung ano yung meron dito.
Ay. Ah.
At ayan, may itlog pa nga nakuha si Chay ng bibe.
Hindi. Itlog ba ng bibi to?
Mm, itlog. Ayan, at ayan ang mga patola oh. Nagbunga na yung ating mga patola. Ayan sa taas. At kukuha natin. Ito. Ito, nakakuha na tayo ng tatlong piraso. At ng aking nanay, kukuha naman ng puso ng saging. Pwede na ba ito? Tagpos na?
Oo. Tapos na.
Eh, may magulang na na saging dyan eh. Hinog na ata yun eh oh. Natumbahan ng atong patola natin ng ano, ng saging. Ito. Ito ano. Hilaw pa. Hayaan mo na dyan mahinog. Ayan. Napakaraming bunga ngayon ng patola. Mamaya na natin kukuhanin yun nandun sa taas. Ayan. Ito yung mga tinanim ko dito sa likod. At ngayon nakaka-harvest na tayo. Para hindi na tayo pupunta ng bukid. May mga gulay rin tayong tinanim dito. Para hindi na mahirap. Iikot ka na lang dito sa likuran. At andito naman yung aming bibe. Ayan. Ito pa, dalawa. Nabubulok na nga at naggugulangan sa taas. Kasi nga, napakarami. Ayan, may puso pa tayo ng saging.
Nay.
Gulangan na eh, oh. Hmm.
Loy, hindi ko maano.
Kare-kare. Ay, sundutin natin. Oh. Ba, hindi tayo tumama ah. Ba. Hindi kasi ng tangkay eh.
<laughs> Ano yan? <laughs> Ang awit na kilikili mo ah.
Ayun.
Yan na.
Yan. Para hindi na hayop ang tanim.
Nay.
Kung akin ito mo, tapos kutsero, ayan, malinis.
Kaya pala pangit. Kaya pangit halaman mo.
Hindi, hindi pa naman parang, eh,
Ah.
Ito na eh.
Ito, nakakadali tayo ng ano, lima. Marami pa sa bubong, oh.
Kasi ano, ang rupok niyan. Paturay na yan.
Nak
Nak, ano lang.